Ilang dekada ka nang gumagamit ng cellphone at kahit YouTube University ay graduate ka na. Ilang groups na ang pinasukan mo at kung kani-kanino ka lang humihingi ng payo, maingatan lang ang pinaka-inaalagaan mong cellphone. Pero ang bilis pa din masira ng cellphone mo. Hindi mo to eh. Malamang, isa ka sa madalas masiraan ng cellphone. Affected ka, no? Dito sa video na ito, ay hindi ko maigagaranti na one hundred percent kailanman hindi ka na masisiraan ng cellphone. Pero pinapangako ko sa'yo na hindi ka nagagastos ng paulit-ulit at mag-aaksaya ng panahon. Kaka-research sa iba't ibang links ng tips and tricks ng website na pinapasok mo. Kaya't huwag na wag ka mag-skip. Roll the intro! Let's go! What's up mga paps? TechBae nga pala here, aka Jerome, sa nag-iisang sandigan ng iPhone repair na walang script, script. Sumasakit na ba ang uh, sentido mo? Kakaisip kung ano ba talaga ang magandang paraan para maingatan ang cellphone mo, mapa-software man or hardware. Well, pinapanood mo to eh. So, isi-share ko sa inyo lahat ng nalalaman ko. Subukan mo munang huwag kumontra dahil itong isi-share ko sa inyo ay base lamang sa ilang dekada naming experience ng patuloy na pananaliksik ng solusyon at experiences base sa pang-araw-araw na tanggap namin ng cellphone na aming kinukumpuni. Here are the top five tips kung bakit ang bilis masira ng cellphone mo. Tip number one, know the history. Ang dami mong reklamo, pero ikaw mismo, hindi mo alam kung saan, kailan ba talaga ang pinanggalingan ng cellphone mo. Una mong alamin kung brand new ba talaga ang iPhone mo or brand new daw ba siya binigay sa'yo. Tayong mga Pinoy ay mahilig sa segunda mano, mapa-cellphone man yan o kotse. Natural, hindi mo na alam kung ilang kamay ang pinagdaanan niya at hindi mo rin alam kung anong mga nasira na dyan before bago mo pa makuha yung cellphone mo na yan. Natural lang sa mga second hand ang magka-issue katagalan. Electronics yan eh. Sunod nating tatalakayin ang brand new daw binigay sa'yo. Mga brad, real talk lang ha. Sa dinami-daming nagsulputan ng mga reconditioned phones ngayon, malamang kung hindi ka ganun ka-pro, ay hindi mo ganun kabilis malalaman kung talagang refurbished ba or resealed na yung cellphone na binili mo. Eh paano kung yung tao na nagbigay sa'yo ay hindi rin pala marunong at hindi rin pala niya alam na yung binili niya ay reconditioned na, tapos yun yung binigay sa'yo. Ang pinakahuli naman ay ang brand new na ikaw mismong bumili. Dito sa scenario na ito ay guaranteed fresh na fresh pa yung iPhone or anong cellphone man yung binibili mo. Kasing fresh pa ng tahong na ikaw mismo magpapainit tapos tsaka siya bubuka ng ganun. Hands down sa ganitong scenario kasi wala pa itong kahit anong history na nabuksan dahil binili mo ito na unactivated at saka lahat ng plastic sa gilid-gilid nito ay selyado pa. Eh kasi nga, bago.
Tip number two, Google dito, Google doon. Hindi ko naman sinasabing masamang mag-research. Pero minsan kasi, ang over-research or over-information ang magdadala sa atin sa maling akala. Dalawang matatamis na pangako ang kadalasan nating naririnig sa mga mobile company. Unang-una dyan, syempre, ang waterproofing at saka water resist. Yan. Guys, let's be real. Iba ang waterproof sa water resist. Ang waterproof ay hindi kailanman pinapasukan ng tubig. Kahit pa ilublob mo yan sa ilalim ng Pacific Ocean. Ang water resist naman ay ang mga bagay na kaya lang nitong pigilan ng pagdaloy ng tubig sa panandaliang panahon. Subukan mo mag-google mga brad. I-search mo iPhone fifteen specs. Pagka-click mo ng G S M Arena, makikita mo doon water resist six meter thirty minutes. Ang ibig sabihin nito, kaya lang ng cellphone mo lumubog sa maximum of six meters sa loob ng tatlumpung minuto.
Boss Tech Bay, Boss Tech Bay. Question, question.
Ano yun? Ano, ano yun?
Bakit po ba may meter-meter pang nalalaman yan?
Ganito kasi yan mga brad, example lang ha. Kunwari ikaw, nag-dive ka sa swimming pool. Siyempre, ang tendency, sisisid ka pa ng gano'n, di ba? Gusto mo malalim, gumaganon-ganon. Pagbuka mo ng ganon, talagang sisisirin mo pa para malalim. Pero as time goes by na lumalalim ka, sumasakit yung tenga mo, di ba? Para bang may pressure na sumasara dito sa loob ng tenga mo. Ganon din sa cellphone. Habang lumalalim ng lumalalim, yung pinaglulubluban mo ng cellphone mo, mas lalong pilit pumapasok ng tubig sa loob nun. Ito, ayan. Ang dami-daming pwedeng pasukan ng uh, tubig. Nandito ang charging port, ang earpiece, ang speaker. Yan mga yan ang pwedeng daluyan ng tubig. Ano ba yan? Basic! Parang sineskwela. Kami yung mga technician eh. Halos araw-araw kaming nakaka-encounter ng mga cellphone na nabasa ng tubig. Yung iba nga dyan eh, nawisikan lang. Yung iba naman, isang lublob lang. Ayun. Dead. Kaya mga brad, it's better to be safe than sorry. Kung mag-underwater shots ka, bakit ayaw mo gumamit na lang ng action camera? Or sabihin natin kung tipid mode ka, bumili ka nung ano, waterproof bag. Mura lang naman yun. Pangalawa sa mga matatamis na pangako ng mga mobile company na yan ay ang screen. When it comes to gas-gas at saka aksidenteng pagkabasag, habang patuloy ang progreso ng teknolohiya, ay parang hindi ko na yata maalala kung ano-ano ba talagang iba't ibang uri ng screen. Meron silang tinatawag na Gorilla Glass, meron ding ceramic, meron ding sapphire. Pero ewan ko lang ha, kahit anong glass pa yan, mababasag at mababasag talaga yan. Depende sa impact. Yung brand new na original nga eh, nagagasgas at nagagasgas. Kahit pa tinatawag siya na sapphire glass. Tapos ipagmamalaki mo pa na,
Eh kasi sabi ni Google, sapphire glass to, ganito, ganyan.
na ano ka ngayon, mapa-brand new man or second hand yung hawak mo, ugaliin mo kasing gumamit ng uh, tempered glass o kaya naman hydrogel. Kung ang hanap mo ay mas matibay na proteksyon, ay mag-tempered glass ka. Pero kung ang hinahanap mo ay smooth gaming at smooth touching experience, yung tipong pipindutin mo pa lang, satisfied ka na, parang ganyan na pindot, ay I would prefer mag-hydrogel ka na lang. Although mababawasan ng konti yung kanyang protection, performance, pero makukuha mo yung inaasam-asam na touch experience. Tip number three, battery health myth.
Kuya Tech Bay, Kuya Tech Bay.
Oh, ano yan? Ano yan?
Pati po ba battery eh may myths?
O sa makatuwid, mga marites. Well, sort of. Siguro, marahil, baka, ipapaliwanag ko sa iyo ang mga bagay-bagay na kailangan mong malaman tungkol dyan. Noong unang panahon, sa kalololohan ng ginagamit mong cellphone. Hindi, seryoso. <laughs> Seryoso nga, seryoso. Noong unang panahon, hindi pa naman uso yung mga battery health na yan eh. Kailan lang naman nauso yan. Kaya mula nung nagkaroon ng health yung mga phones, lalong naging conscious sa mga tao. Lalo silang naging conscious kung paano ba maiiwasan or mapapatagal ang battery health ng kanilang cellphone. Yung iba nga dyan eh nagtatanong, paano po ba maiiwasan yung pagbaba ng one hundred percent ng battery health nila? Kaya ang reaction ko ay, mm, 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 sakit sa lalamunan. <coughs> Ganito kasi yan, ang battery health, para yung gulay. Kunwari, bumili ka ng pechay sa sinisipat mong tindahan dyan. Oo, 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 sariwa ang pagkakabili mo. Kaya nga, di ba, ang unang-una mong gagawin, pagkabili mo ng paborito mong pechay, ay pupunta ka agad sa ref at ipapasok mo doon yung binili mo. Pero dahan-dahan pa rin itong mabubulok pagdating ng araw, linggo, o kaya buwan. Kaya ang inaalagaan mo ngayon na pechay ay malalanta at itatapon mo na rin kalaunan. Ganun din sa battery. Kahit ipasok mo yan doon sa pyramid na inimbento ni Ernie Baron nung dekada ninety, ay mababawasan at mababawasan pa rin ang health niyan. Pero kung maa-arbor mo ang uh, time cloth ni Doraemon, ayan, pwede mong i-reverse ng i-reverse yung battery health hanggang sa ito ay maging brand new uli yung datingan. Isa sa madalas na katanungan dyan ay, kailan po ba maganda mag-charge ng cellphone? Yan. Kung tutuusin mga kaibigan, ang mga charger kasi ngayon nag-level up na. Yung ibang brand dyan may tinatawag na I Q. Yung tipong pag sinaksak mo siya sa cellphone mo, nagkakaroon siya ng auto-adjustment, para bang transformer. Automatic niyang binibigay yung voltahe na kailangan ng cellphone mo. As long as original yung gamit mong charger, or sabihin na nating M F I kung iPhone man yung ginagamit mo, ay wala kang kailangan intindihin. Isaksak mo siya kahit anong oras mong gusto. Ipasok mo ng ipasok, umaga kahit gabi. Sige, ipasok mo lang. Ikaw ba naman eh, gumastos ka ng mga fifty K to one hundred K pesos sa mamahalin mong cellphone. Tapos, bibili ka lang ng mumurahing charger na tig fifty pesos or one hundred. Yun yung gagamitin mo. Kung di ka ba naman ropor dun eh, ewan ko na lang sa'yo.
Boss Tech Bay, isang tanong pa. Bakit ba yung battery ko ay ang bilis malobat at parang lumulobo?
Good question. Ang mga battery kasi, dinesign sila na talagang nagde-deplete sila katagalan. Hindi yan nalalayo sa mga baterya ng kotse, ng mga motolite, na after ilang years, ay kailangan mo rin namang palitan. At ang paglobo naman ng battery ay may dalawang sanhi. Una, ay siguro talagang uh, palitin na talaga ang battery mo dahil sa katagalan, madedeplete talaga yan. Pangalawa, posibleng may sira yung U two I C or charging I C mo. Papaliwanag ko to in a layman's Term para maiintindihan ng mga hindi techie. Si U two I C kasi, siya nagbibigay ng suporta ng voltahe mula sa battery papunta sa motherboard mo. So, kung yung U two I C na yon or charging I C na yon ay sira, syempre ang tendency, si battery natin ay hindi sapat yung voltahe na natatanggap niya. Kaya unti-unti siyang lumolobo. Warning sa mga kaibigan nating nagdi-D I Y dyan. Hayaan natin ang mga professional technicians ang gumawa niyan. Kamakailan lang kami sa S M Santa Mesa eh. Ayan no, sumabog yung iPad kasi ganyan ka-bloated. Umapoy talaga sa shop namin. Okay, tama yan, professional na yan. Nachachambahan pa ng ganyan. Tip number four, huwag kang burara. Oo, tama narinig mo. Burara ka. Linisin mo naman ang cellphone mo kapag may napatakan ng malagkit. Huwag mo naman ihagis kung saan-saan ang cellphone mo. Try mo naman alisin yung housing na yan kasi baka mamaya may amoy na. Kasi syempre hindi mo malaman kung ano mang pumapasok dyan. Palitan mo naman yung hydrogel kapag naninilaw na. Palitan mo naman yung tempered glass kung may basag na. Pagpahingahin mo naman kung alam mo mainit na. Nakalimang defeat ka na nga eh, pinipilit mo pa rin. Huwag mo namang iwanan sa loob ng kotse pagtanghaling tapat. Show some love and care sa cellphone mo. Tip number five, think before you click. Napakahalaga ng software pagdating sa performance ng cellphone. Dahil may mga pagkakataon na kapag sira ang software, nadadamay ang hardware. Sa bawat malwares na yan, nag-uumpisa yan sa link. Guys, hindi lahat ng link ay safe ha. Yung link na yan ay pag kinlik mo yan, kadalasan dito nagtitrigger ang mga executable files. Dun mag-uumpisa ang kalokohan sa loob ng cellphone mo. Meron nga dyan eh, sa kalagitnaan ng uh, pinapanood niyang pelikula, syempre may bakbaka na. Pagka-click niya ng post o kaya play doon, bigla kang marere-divert sa Shopee. Only legend knows.
Kuya Tech Boy, question.
Ano yon?
Paano mo nasabing may nadadamay na hardware kung software lang naman ang problema?
Ganito kasi yan. Hindi ko man sinasabi na one hundred percent ha. May mga pagkakataon kasi na yung mga malware na yan, ang unang kakainin niyan sa cellphone mo, yung RAM or random access memory. So, ang mangyayari, yung cellphone mo ngayon, babagal yung performance niya. Habang bumabagal siya, umiinit ngayon yung motherboard mo. Then sa pag-init na yon, may probability na magkaroon ng maliit na short circuit. Kaya mga paps, dalawa lang ang maipapayo ko sa huling tip na ito. Una dyan, eh, huwag ka click ng click ng link na matatanggap mo. Alamin mo muna, bakit ka ba nakatanggap ng ganitong link? Meron ka bang uh, pinapasok na website o meron ka bang uh, inaantay na O T P generator sa isang bank application? Always check yung kinakalkal mong website kung tama ba yung link sa itaas. Kasi yan yung mga nagre-redivert sa mga phishing websites. Pangalawa, always back up your phone. Yan ang isa sa pinaka nakakalimutan na natin gawin. Para in case magkaroon man tayo ng aberya, kung ano man mangyayari sa cellphone natin, anytime pwede tayong mag-restore pabalik dun sa huling checkpoint kung saan tayo nag-save ng ating backup. So, mga paps, yun lang muna mai-share ko sa inyo sa mga most common problems at important things kung paano ba talaga maiingatan ang cellphone mo. Salamat! Ciao!